Lasing ka na lang.
Sa bahay. Sa bahay meron. Halos
Hmm, hindi pala ako nakabuha.
Hmm. Lagyan pa sabaw.
For the very first time.
Alagay, ito ba ni?
Ah, hindi.
Katalagyan ng isang na isda.
The very first time.
Ang dami pare.
Yan nga eh, lalagyan ng isda.
Nakasabay ko sa breakfast ang aking tatay.
U- ulo na lang niya.
<laughs> Sa tagal ng panahon. Ba't nasabay ka na ngayon sa amin sa pagkain? Dati hindi. Ba't nandito ka?
Ay, ay, nagutom nga rin isip ko may sabaw.
Parang hindi ka lasing ngayon. Pagkakain naman mapunta ka sa bundok.
Hmm. Huwag na ako, kayo na lang ang nanay mo.
Bakit?
Ah.
Ay, nagparo naman ako.
Hmm, kaya mo sumama.
Hmm. Eh, walang tao sa bahay.
Ang dami naman.
Hmm.
Ang dami.
Walang, walang tao sa bahay eh.
Oo, see?
Mga manok. Ganito hindi gabi.
Ah, ang sarap ng sariwa.
Hindi nyo nilagyan ng yelo?
Ah. Hindi nalagyan. Makuha ko lang.
Nabili ko sa bayan aritay kahapon.
Ha?
Nabili ko sa bayan kahapon.
Madami sa bayan naman ng ganyan.
Ang tawag din niya sa isdang are?
Uh, parang pulahan na.
Ang sarap.
Ang sarap nga eh, ang umay.
Jeffrey, pasaan ka na naman?
Kuha niya yelo. Malagyan ko yan mga.
Ari, oh, may yelo pa din eh. Ari mo nang uubusin.
Saan na raw?
Mamaya, wait lang.
Kunin mo yung coco doon sa ref. May bawas.
Saan na raw?
Ayun, ayun, nakuha ko doon sa Aqua Plus na pula.
Nasaan ang yelo?
Kagabi pa yan, buo, buo pa ang yelo.
Ay!
Hmm.
Lagi lang yan!
Ha?
Lagi lang yan. Ang daming laman mo. Diyan, pag-alagay doon.
Meron nga yan. Kung gusto mo malamig, dyan ka muna kuha. Gusto mo malamig?
Ay, ito na ito. Ito. Gusto ko malamig at pero na natin.
Kagabi pa yan dyan.
Pero nung inain ko sa bahay, malamig.
Hmm? Yan, ang iwan ko na sa iyo. Nagtatagal ang yelo dyan.
Hayaan ko naman eh.
Para nga pag gusto mo, malamig. Yan.
Ay, so ay hindi nawawalan yung job namin ng ganito.
Eh, matagal yan matunaw.
Ay, maski.
Lagay ka lang ng lagay.
Okay.
Ah.
Kahit yan ay magdamag maghapon. Tayo.
Ay, huwag na.
Iwan ko sa'yo.
Masisira, eh, ay, hindi naman magagamit dito yan.
Alagyan mo nga lang ng tubig nyo ni nanay doon. Para hindi kayo bili ng bili ng yelo. Ayaw mo naman ang ibibili ta ng ref doon. Mini ref.
Ay, anong alagay naman natin doon, no?
Isda. Di ka ba? Isda.
Kung ito ng lahat ng sinabi mo, para makain natin naman.
Alfonso. Yan na, ka.
Makita ko sa...
Dali, aalis tayo mamaya.
Ba? And, and then siya kanina ako kasama sa katabi nila.
Huh?
Ako kasama.
Hindi.
Kanina kita ko din ng palipad, palipad kanina.
Hindi mo nakita yung parada. Ang ganda.
Hmm?
Ang ganda ni ate niya. Hi ka muna. Hi po. Saan ka na naman galing?
Kay baby.
O basta wag kang liliban sa kalsada, ha?
Mami, buti yung lemon.
Mm. Lemon na ano?
Ayun, ano po? Iyuman?
Coke?
Hindi, yung ano?
Hindi mo.
Juice?
Lemon? Lemon?
Parang sesto?
Oo.
Wala yun na.
Hmm.
Yun yung yung sa tindahan.
Mami po yan?
Ha?
Ano po yan?
Isda po na sabaw. Kain kang isda.
Hindi naman yan.
Mm, ano kadiri? Nga nga. Para masanay ka nakain ng fish. Anong kadiri yan ah? Fish yan? Anong kadiri?
Lemon.
Hmm?
Lemon.
Sige na. Mamaya bibigyan kita ng lemon pag nagkain kang fish.
Okay na yan.
Masarap yan, oh. Sariwa pa yan po, oh. Sariwa po. Masarap. Hmm. Dali na. Lalagyan ko kanin, ha. O, kanin. Dali na, papayagan kita mamaya mag-lemon pag maraming kanin. Okay? Ano ba yan na tumigil ka? Bad yan. Fish yan, ha?
Mama ko, lemon. Lemon.
Hmm?
Lemon.
Mamaya nga po, pagkakain po ng kanin. Hmm, dali na.
Ako na lang.
Ano po?
Ako na lang.
Alin po?
Ilan po isda.
Alin po?
Isda, ako na lang. Okay.
Ano ba yan?
Ow!
Ah, wala iya. Ano?
Ano lang?
Fish yan.
Ano po dito?
Yapan subo-subuan mo yung anak mo.
Ano yan? Ah, ang daming kain sa'yo.
Hindi na. Yan na. Kuya, patayin mo na nga yan.
Ganun.